Nagluluksa sa pagkawala ni Lolit Solis. Malungkot na ibinahagi ng aktor at dating senador na si Bong Revilla Jr. ang kanyang pagdadalamhati sa pagkawala ng veteranang showbiz columnist at talent manager na si Lolit Solis. Sa isang emosyonal na post sa kanyang Facebook account nitong Biyernes ika-4 ng Hulyo, inalala ni Revilla ang mga alaala at koneksyon niya sa yumaong si Lolit. Ayon kay Revilla, labis ang sakit na kanyang nararamdaman sa pagkawala ng isa sa pinakamalapit niyang tagapayo at kaibigan sa industriya. Ibinahagi niya na hindi lamang basta manager si Lolit sa kanya, kundi isa ring ina na naging bahagi ng kanyang personal at propesyonal na buhay. "Pahinga ka na, wala nang sakit, wala nang hirap. Sobra kitang mamimiss," emosyonal na pahayag ng dating senador. Ipinahayag din niya ang taus-pusong pasasalamat kay Lolit sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal na ibinigay nito sa kanya at sa kanyang pamilya. Tinukoy ni Revilla na si Lolit ay naging haligi sa kanyang karera,